At ito naman guys, yung mga nauna kong naitanim na luya guys. Ayan guys, 3 buwan na po ito guys. At ito pa. Ito pa guys, oh. 3 buwan na yan guys, yung edad na yan. Marami na po siyang suhi guys. Ayan. Ito pa siya rito guys. Ito po siya. Oh. Ayan, marami na rin pong suhi yan guys. Ayan. Ito po yung mga nauna kong naitanim na luya. At mayroon pa rito guys, oh. Ayan. Ito naman ay mga 2 buwan na guys. Ayan, kung makikita nyo guys, so may suhi na rin siya guys. Ayan. Ito oh. Ayan. Dalawa na yung nasuhing malalaki. Mayroon pang maliit na sumisibol guys. Ayan pa iba guys, oh. Ayan, ito guys. Ayan. Ayan. Yan po yung mga nauna kong naitanim na luya guys. Ayan pa.